Hey guys, good morning. Good morning. Katapos lang ni Angel kumain. So gagawa tayo ng, ayan yung ulam niya is tilapia. So gagawa ko ng panghaplas guys. So itin, meron tayong gloves. Gloves. Ito yung gloves. Tingnan natin kung anong ito. So ito yung gloves guys. Ayan. Tapos meron tayong avocado. Liso ng avocado yan. So ako na na siyang gi, balatan, tapos i-slice. Nilagay ko dito na may meron tayong ganito. Tapos meron tayong olive oil. Virgin, extra virgin olive oil. So ayan. Made in Lebanon siya. So ayan. So ayan guys. So paghalu-haluan natin ito ngayon guys. Titingnan natin. So ayan, ilagay natin dito. Ayan. Yan yung ano ng liso. Hmm. Ito siya. Pang massage natin ito guys. Pang massage. Punuin natin to siya. Ubusin ko na lang itong isang ano, isang litro. So ito yung laman niya sa isang bote na olive oil. Yan. Ito yung nagawa. So ito yung nagawa guys. Hanggang dyan. Tapos lagyan natin ng gloves. Ayan. Gloves. Maganda daw ito sa ano, i-try natin. Kasi i-try ko yung gloves and globe at saka ano ba yung hinalo ko? Na dahon ng laurel para sa mga kati-kati. Effective guys kasi nilagay ko kay Angel at saka kay Papa Elvis. So nice. So ito naman pang ano natin pag may alam, alam mo yung may mga sakit na mga rayuma, ito yung panghaplas. Pero ibabad natin ito ng fifteen days bago gamitin. Or one week, pwede na siya. So lagyan na ito natin ng date bago natin i-ano. So yan, marami na yan siyang gloves. So tama na siguro yan. Yan, marami ng gloves. Paghaluan natin ito ngayon. Ito na siya. So meron siyang ganito. No?
So, ayan. So, ano mga yon? May fourteen. So, sa katapusan, pwede na natin to gamitin mag-massage. Ay, mga, pwede ito sa mga sakit na mga kataw, ano, kasukasuan, sa mga, gawaan ko nga si Manang Mercy nito eh. Kasi mahal doon sa Pinas ang kokon, ano, yung olive oil. So, gagawaan na lang natin dito. Tapos, ipadala natin sa Pinas. So, ayan. Thank you for watching, guys.